Kasama ang ating ka-agripreneur, tara na't makipagkwentuhan tayo sa ating mga kababayan sa London.
As a care assistance, hindi lang yung pasyente namin yung dinideal namin, but the whole family. Pagdating ko sa bahay, magko-coffee na ako. Kailangan kong iwanan yung stress sa trabaho ko kasi kung hindi, maaapektuhan yung family mo. With that MX3, nakita ko talaga yung difference sa katawan ko. Yung pain ko sa paa na iniinda ko na ang tagal-tagal, nawala siya talaga. Ano pa ba ang susuportahan natin kundi yung sariling atin?
Yung problema ko yung pag-stress ka, hindi ka masyadong makatulog sa gabi. When I started taking MX3 coffee, parang napansin ko, mas madali kong makuha yung tulog ko. That's why I'm so happy na yung MX3 pala is available na rin dito sa London. MX3 is ano lang siya, tulong siya, aid for your general health. Doesn't mean na ito yung medication, but ito yung tumutulong lang for our general health.
MX3, dito ako believe.
MX3, dito ako believe.